Guys, ang haba na ng nilakad namin sa kakahanap ng aso pero hindi pa rin namin nakita. Ayan. Sana makita na namin si Conor.
Color black yun, ano?
Ayun. Layo ng nilakad namin, oh.
Ano?
Saan?
Color black.
Tuy!
Hindi yan. Color black nga eh. Abot kayo dito?
Hanggang Naga. Naghanap kami. Ito yung daanan namin pa uwi. Ang layo ng nilakad namin mula doon sa Naga hanggang dito. Bundok na to dito. Dahil hinahanap namin si Conor ng aking anak. Ayan. Conor! Basi nagtatago siya dyan sa mga ano ba, dahil takot. Baka nagtago doon sa mga dyan, oh. Ay! Kasi maraming aso dyan sa mga bundok. Baka nandyan siya. Ayan. Medyo madilim na. Itong ginagawa namin tuwing hapon. Malay mo. Baka nagtatago dahil nasaktan siya. Conor! Baka nakapasok doon sa loob ba? No? Baka nakapasok doon sa loob.
Diyan?
Mm.
Di ba nandyan yung nakatira yung classmate mo dati? Diyan yun eh. Conor! Yan, hapon na. Makulimlim na. Ayan. Galing pa kami ng Naga. Hanap pag-uwi. Galing sa kantin. Hanap namin ang aming aso. Hanggang ngayon hindi pa nakauwi. Kaya yan. Ay, nako. Finding Conor. Ayan. Ayan si Louie. <laughs> Ilang gabi na hindi nakatulog dahil yung aso niya wala. Mahaba pa yung lalakarin namin. Kaso nga lang yung cellphone ko malapit na malubat. Yan, pababa. Wala talaga. Lobat na ako. Ganda ng lugar, guys. Kaso nga lang madilim. Tabi-tabi. Eskwelahan. Sa Balon o sa baryo. Sa bayan kasi kami nakatira, nagtitinda. Pero small town lang kasi to. Province yan. Bye-bye muna. Lobat na. Bye. Mahaba pa yung lalakarin ko. Doon pa. Lobat na kasi.